Hello mga pards, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Mga pards, marami po salamat sa inyong patuloy na pagsuporta dito sa ating channel, at kung bago lamang po kayo ay mag-subscribe na po kayo para lagi po kayong updated sa mga bago kong ina-upload na iba't ibang mga video. Ngayon mga pards, gagawa naman tayo ng isang electric fan na desk fan. Ito ang problema nito mga pards, ayaw daw umandar. Ngayon gagamit tayo ito, itong screw. Saka ito mga pards, yung brass niya. Tsaka ito mga pards, yung pliers. Yan ang ating gagamitin. Hindi muna tayo gagamit ng analog multimeter at digital multimeter. Wala tayong gagamitin tester, eka nga. Yan lang ang ating gagamitin mga pards, at titingnan natin kung paano natin mabubuo, mabubuo ito ng hindi tayo gagamit ng analog multimeter or digital multimeter. Ayan mga pards. Pupwede rin kayong gumawa, gumawa ng inyong electric fan na hindi na kayo gagamit ng multimeter. At ituturo ko sa inyo kung paano. Ngayon mga pards, pagka kayo gagawa ng isang electric fan, kailangan nakatsinelas kayo na makapalang goma. Kaya nakasapatos kayo mga pards. Ayan mga pards, para safety. Saka yung ginagawa nyo dapat kahoy dito, nakapatong sa kahoy. Yan yung pinakalamesa nyo mga pards. At yung upuan nyo ay kailangan plastic para safety kayo at hindi kayo makuryente mga pards. Ayan mga pards, ipa-plug in ko na. Ngayon pakiramdaman ng labanan dito mga pards, dahil wala tayong gamit na uh, analog multimeter at digital multimeter. Ayan, ganyan mga pards ang gagawin, pakiramdaman lang. Ayan mga pards. Ngayon nararamdaman ko nagbabibrate yung kanyang shafting. Sa one, two, and three, nagbabibrate. Ibig sabihin nun mga pards, buo yung ating desk fan. Ayan o, nagbabibrate siya. Ayan o mga pards, nararamdaman ng ating kamay yan pagkaka hinipo, hinipo natin. Ayan o. Ang problema nito mga pards, ito. Mahigpit yung kanyang shafting mga pards. Kaya uh, ano, kaya hindi makaikot yung ating L C ng ating electric fan. Ngayon tatanggalin natin itong mga cover na to mga pards at mabilisan lang itong upload natin para hindi po kayo naiinip sa ating panonood. Ayan, tatanggalin po natin itong mga tornilyo. At ito mga pards. Ayan mga pards, okay yung kanyang ginawa. Nilagyan niya ng electrical tape para hindi maluwag. Okay yung diskarte nung dating gumawa nito mga pards. Ngayon mga pards, ang gagawin natin, tatanggalin natin to. Kasi yung gearbox niya baka masira. Kasi habang gumagawa tayo ng ating electric fan, nagagalaw yan mga pards kung hindi natin tatanggalin. Ayan o, ganyan o, gumagalaw ng ganyan yan. Kaya alisin natin mga pards. Ngayon mga pards, kailangan yung ginagawa nyong table may butas para dyan nyo i- ipapasok yung shafting para maginhawa kayo magbaklas ng inyong electric fan mga pards. Ngayon, tatanggalin natin itong tornilyo. Ayan, natanggal ko na at mabilisan lang itong upload natin mga pards. Ayan. Ngayon mga pards, pag magtatanggal tayo ng isang electric fan, kailangan uunahin natin yung pinaka ilalim. Ito mga pards. Ayan o, nakita nyo mga pards. Yung langis niya oh. Tumigas na. Ang gagawin nyo, pupunasan nyo lang. At lalagyan nyo ng mantika para dumulas. Para maginhawa natin matanggal yung ating shafting na yan. Ayan mga pards, unti-unti lang, tiyaga-tiyaga lang. Huwag nyo bibiglayin mga pards, baka matanggal yung kanyang ano, bushing. Ayan o, na, nakita nyo mga pards. Yan, unti-unti lang. Ayan o. Ayan o, nakita nyo, natanggal din eh oh, mga pards. Ito, iiwasan nyo, baka mamaya yung mga wire ng ating stator eh malagot. Yung mga rewind. Kaya ito unang tatanggalin natin mga pards. Saka nyo uli lalagyan ng mantika para dumulas mga pards. Ayan mga pards, nakita nyo. Ayan o, nakita nyo mga pards. Yung kanyang shafting. Ayan o, nakita nyo yung, yung kanyang shafting mga pards, pakat pa rin. At mm, hindi natin maiikot. Ngayon tatanggalin natin tong gearbox mga pards. Ayan, natanggal ko na at mabilisan lang tong upload natin mga pards. Sabi ko nga sa inyo. Ngayon gagamit tayo ng W D forty. Ayan, dahil ito ay mahigpit. Ayan, mga pards. Ngayon, gagamit tayo ng kahoy mga pards para hindi masira yung ating shafting. Kaya pupukpukin natin ito ng dahan-dahan hanggang sa lumabas yung kanyang rotor. Ayan mga pards, oh, nakita nyo. Sumama yung kanyang bushing dahil pakat siya. Wala na tayong magagawa dahil sumama yung kanyang bushing. Eh, aalisin natin to. Gagamit tayo ng vice grip. Ngayon, pipisikan muna natin to ng W D forty. Ayan mga pards. Saka gagamit tayo ng vice grip. Uunti-unti natin tanggalin to mga pards. Ayan oh, pakat na pakat siya. Ayan, pag ganyan lang mga pards, unti-unti lang. At, at yan ay matatanggal. Ayan oh, nakita nyo. Puro kalawang yung loob mga pards. Ayan oh, nakita nyo. Kaya pumakat yung ating bushing. Puro kalawang na yung loob. Ngayon, gagamit tayo ng one thousand. Lili, liliyahin lang natin tong ano na to, yung shafting na to. Hindi na natin papalitan yan. Liliyahin lang natin, ganyan lang.
Wala naman siyang ano eh. Wala naman siyang bewang oh. Hindi naman siya nagkabewang. O, okay pa naman. Makukuha, pagka makukuha pa sa liha mga pards, ang gagawin nyo, lilihahin nyo, lilihahin nyo na lang. Pagka makukuha pa sa liha. Pero pagka may bewang na, eh palitan nyo na. Ayan, saka natin ilalagay yung kanyang spacer. Ayan, buti, buo pa yung kanyang spacer. Ngayon, itong bushing na to, i-, ikakabit na natin mga pards. Pero linisin natin yung loob. Ayan oh. Dahil, dahil panigurado mga pards, may mga ano to, may mga tumigas na langis dito sa ating loob ng, ng ating bushing. Ayan mga pards. Ayan, lili-, lilinisin natin ng ganyan. Ngayon, lalagyan natin to ng tubig mga pards, tubig. Ito. Hindi natin nilalagay sa electric fan niya. Sa katawan natin to ilalagay. Dahil nag-iinit ngayon mga pards, ito kailangan ng ating katawan. Ayan. Ayan mga pards. Kailangan nag-iinom tayo ng maraming tubig ngayon. Ngayon mga pards, ang gagawin natin, lalagyan natin to ng gaas. Itong basahan na to. Ayan o, ganyan. Gaas yan mga pards, yung ilalagay natin sa basahan na yan. Ngayon ang gagawin natin ito, lilinisin nga natin itong bushing mga pards. Ayan, ganyan mga pards. Ayan. Ayan mga pards, pagtsatsagaan natin itong linisin. Ayan. Sigurado, makisip na makisip na yung loob niyan. Ayan, oh, nakita nyo mga pards, oh. Ayan, oh. Tanggal na yung mga tumigas na langis. Ngayon, ikakabit na natin dito. Dito mga pards. Meron, meron tayong upload niyan mga pards dito sa ating channel. Ayan, ilalagay ko na lang sa, ano, sa baba. Ilalagay ko na lang yung link para mapanood nyo yung madali ang pagkakabit ng bushing dito sa ating electric fan mga pards. Yung madali ang diskartihan lang, ika nga. Ayan mga pards, mabilisan lang itong upload natin. Ayan, saka natin ito lalagyan ng mantika. Ayan mga pards. Ayan mga pards, naikabit ko na at mabilisan nga lang to, sabi ko nga sa inyo. Kaya sabi ko sa inyo, meron tayong upload yan dito sa ating channel, yung pagkakabit ng bushing, yung diskartihan na pagkakabit. Ayan mga pards, naikabit ko na at ikakabit ko na yung ating tornilyo. At saka natin to tetestingin kung nagawa ba natin yung ating electric fan na kahit wala tayong gamit na analog multimeter or digital multimeter. Ayan mga parts, makakagawa tayo ng isang electric fan kahit wala tayo nun. Basta meron lang tayong mga pamihit na katulad ng ating ginagamit. Ayan mga parts, ngayon napalagin ko na at is-set ko na sa number one. Ayan oh, nakita nyo mga parts oh. Umandar na. Oh. Ayan oh. Nakita nyo mga parts.
Ayan o. Napa-under na natin. Kahit hindi tayo gumamit ng analog multimeter, kahit wala tayong ginamit na tester, nakagawa pa rin tayo ng isang electric fan. Kaya sabi ko sa inyo mga pards, diskartehan lang yan. Saka nyo, saka gaganyan ninyo ng kamay mga pards, para maramdaman nyo kung palitin na yung kanyang kapasitor. Ayan o, at yung kanyang stator, kung mahina na o malakas pa. Ayan yung ating mga gawain. Sabi ko nga sa inyo mga pards, magiinom tayo ng maraming tubig ngayon. Dahil nag-iinit ngayon mga pards.
Ano mga pards, maraming po salamat sa inyong panonood at patuloy na pagsuporta dito sa ating channel. Kaya kung bago ka lamang, eh, mag-subscribe ka na at i-click mo na din ang ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong i-upload na iba't ibang mga video.